Tsinong medalist, nagsilbi sa kainan pagkatapos ng Paris dalawang libo at dalawampu't apat, muling naging usap-usapan online si Zhou Yaqin, isang labingwalong anyos na Tsinong Olympic gymnast, ngunit sa pagkakataong ito, hindi dahil sa kanyang kahanga-hangang mga gawa sa palakasan. Kumalat ang mga video ni Zhou na tumutulong sa restoran ng kanyang mga magulang sa Hengyang, Hunan Province. Ipinakita nito ang malaking kaibahan sa engrandeng pagtanggap na nakuha ng mga Pilipinong atleta tulad ni Carlos Yulo pagkatapos ng Paris dalawang libo at dalawampu't apat Olympics. Habang si Yulo at ang labing-anim na pang Pilipinong atleta ay sinalubong bilang mga bayani, kasama na ang pagkikita sa Pangulo at parada, tahimik na bumalik si Zhou sa kanyang normal na buhay, nagsisilbi sa mga parokyano ng kanilang pamilya. Ano ang ipinapakita ng mapagpakumbabang pagbabalik sa pang-araw-araw na buhay ni Zhou tungkol sa kanyang pagkatao at pagpapalaki? Nanalo si Zhou ng pilak na medalya sa Women's Gymnastics Balance Beam category sa Paris Olympics. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa Olympics, agad siyang bumalik sa pagtulong sa kanyang mga magulang sa kanilang restoran. Ang mga video na nagpapakita sa kanya suot ang kanyang Olympic uniform habang nagsisilbi ng pagkain ay kinaaliwan ng mga netizens sa buong mundo. Sa isang post sa Chinese social media platform na Weibo, inimbitahan pa ni Zhou ang mga tao na bisitahin ang kanilang restoran, kung saan ang mga larawan ng kanyang tagumpay ay ipinagmamalaki na nakadisplay sa mga pader. Paano kaya nakakaapekto sa kanyang mga tagahanga ang kababaang loob at dedikasyon ni Zhou? Isang netizen sa Instagram ang nagkomento na ang ganitong asal ay tipikal sa mga tradisyonal na pamilyang Asyano, kung saan ang tagumpay ay hindi nagpapawalang bisa sa mga responsibilidad sa pamilya. Tila maraming tao ang humanga sa kwento ni Zhou dahil sa kanyang pagiging grounded sa kabila ng kanyang mga tagumpay. Paano kaya hinuhubog ng ganitong kultural na inaasahan ang mga buhay ng matagumpay na individual tulad ni Zhou? Nakakuha din ng atensyon ang kusang reaksyon ng gymnast sa kanyang kapwa medalist na kumagat sa kanilang mga medalya habang nagpapakuha ng litrato. Sa isang kamakailang panayam, ipinaliwanag ni Zhou na naramdaman niyang kailangan niyang makisabay kahit na natatawa siya. Ang kanyang pagiging simple sa harap ng kasikatan ay lalo pang nagpamahal sa kanya sa publiko. Ano ang ipinapakita nito tungkol sa pananaw ni Zhou sa kasikatan at pakikibagay? Habang patuloy na hinahati ni Zhou ang kanyang oras sa pagitan ng tagumpay sa Olympics at tungkulin sa pamilya, ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa marami. Ang kanyang kababaang loob at kasipagan ay isang paalala na kahit gaano man kataas ang marating sa buhay, ang pananatili sa mga ugat ay mahalaga. Maaapektuhan kaya ng kwento ni Zhou ang ibang atleta na manatiling grounded pagkatapos ng kanilang mga tagumpay?